Welcome to my channel, CERDON Vlog T V. At bago ang lahat niyan, mag
Oh yeah?
Channel, tayo ngayon ay mag-aayos ng mga road bike. Gawa ng tatakbo tayo ng Kaybiang Tunnel o kaya Cavinti. Kaya nire-ready na namin at siniset, siniset up namin itong mga road bike namin. At unang-una, bumili ako ng black pot na gulong bago. Bale, isang libo ito mahigit. Tapos, dalawang interior na black cat tire. Ayan. Yan ang gagamitin ko. At gadala din ako ng mga extra interior. Kailangan pag natakbo tayo ng malayo, kailangan kumpleto tayo sa gamit. Hindi kung saan lang. Dahil mahirap kasi pag naiwanan tayo, kailangan may gagamitin tayo habang tumatakbo tayo ng mga malalayong lugar. At shoutout nga pala dyan sa mga biker dyan sa Los Baños at lalo na dyan sa Talisay, Batangas. Yung mga nakasama ko dyan mga biker na mga taga Tanza, Cavite. Shoutout sa inyong lahat. Sana magkita-kita tayo sa ngayon darating na bago mag-December sa Kaybiang Tunnel. Magbabike tayo ng Kaybiang Tunnel. Kakaya na natin yan. At sa totoo lang, ako talaga magagawa ko ng bike. Kaya ako naman, kahit ako'y tumakbo ng malayo, hindi ako natatakot. Gawa ng marunong ako gumawa ng, ng mga bike. Kahit anong bike pagawa ninyo kasi kumpleto ako sa gamit. At shoutout nga pala dyan sa mga kasamahan ko dyan sa Logistic, kina C J, kina Tulume, kina Sir Soles, pati sa anak mo sir. Shoutout sa inyong lahat dyan. At shoutout dyan sa mga tindera dyan sa kantin, napakababait. At lalo na dyan sa mga six K receiving area ng mga gwardiya. At lalo na dyan sa five K. Shoutout sa inyong lahat dyan. At yan. At shoutout naman dyan sa amin sa Bicol, sa Talisay, Oas Albay. Lalo na dyan kay Charmaine T V at kay kay Lapugo ng Mayag. Shoutout sa inyo lahat. Ayan. Kung makikita ninyo itong pinupunasan ko para malinis. Itakbo man natin ng malayo, nakakasigurado tayo. At saka bago tayo tumakbo ng malalayo, kailangan ang bike natin nakaset up. At pangalawa, tulad sa inyong mga biker, kung mapapanood ninyo itong video ko, hindi nakukuha ito sa lakas.
O sa lakas ng resistensya. Ito yung nakukuha ito sa mga diskarte. Diskarte na lang. At hindi rin ito nakukuha sa ganda ng bike. Pantuman ang bike mo or road bike man yan o carbon, hindi yan nakukuha. Yan nakukuha sa resistensya din talaga. At saka, pag nagbike ka ng malayo, kailangan nakapokus ka lang sa bike mo. Hindi kung saan saan ka tumitingin. Kasi, dahil sa kadalasan kasi, sa maraming nagbabike, nababangga sila dahil hindi sila nakapokus sa pagbabike. Yan.
Oh, huwag titingin sa chicks.
At huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog T V. At huwag niyo kalimutang pindutin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga bago kong i-upload na mga next video. Thank you, thank you for watching.
Ano? Sabi sa kalsada ang tingin, huwag sa magandang nakasalamin. Yan nababalin to kay. Yan. Kikita niyo naman yun.
Ano bike mo?
Oh. Yan.
Nasaan na yun? Yan na. Palitan na natin yan.
Butas yun.
Ha? Alin?
Yun nga kayo. Sayang nga yung kapal pa yun.
Wala na yan. Laglag na yan.
Oh. Ito, ito yan, yan. Yung mga kaboka Lods.
Vocal hoods.
Yan, nag-open ng bike.
Laglag na yan. Super na.